Maayong buntag mga people ra, karong adlaw patan-awon ta mo unsay kinabuhi nako as a young V A ug tudluan ta mo unsaon pag-apply para makakuha mo og trabaho. Mag-share-share sa taan nino kay daghan kayo nag-asa ko kung unsaon pagkuha og kliyente or trabaho online. Sa atong pagkamot nakapundar ta og gamayng business, no, sa makita ninyo ang atong tugkaran diri, ongoing paghihapon. So taga-adlaw naga-practice na jud ko nga mag-andam ko sa akong laptop ug ubang burluloy kay bunal naman sa taani. Tapos suyupan na ng oxygen, aw kuyapan lagi ni kadugayan lagi. Nya pandaron og ibaking niya akong Lamborghini aron mo adto nako sa akong opisina kung asa nako na hire og mga V A nako dito ang nakapisto. So mao din ni akong mga nagibuhat, no, mga kure-kure ra gud ni sa mga website gud. Unsa kini pa din ni si Pinky atong present karon buntag, no. Tapos gitudloan pa nako ni siya unsaon nato pagtrabaho karong adlaw ug mga pataka na gud. So start na ta sa atong pag-apply, no. Diri ta sa O L J niya pag-open nako na na dayon mga messages para sa atong mga potential works and clients. Mao ning pinakauna where akong skill ilang ginapangita niya ning kininan pinakaduha, pero basa-basa lang sa ta kay wa patay bakante. Pero usa ka mo makakuha aning mga message na kini, dapat sa jud i-optimize sa atong profile, no, gikan sa pangalan hantod sa salary nato, ug syempre dili na mawala to kapugian ra. Og kay mag-interview na nato ni sila aron makakita ta kliyente aron ihatag nato ni sa iyaha. Ambot ani bataan eh. Sa pinakauna jud sa pag-a-apply, no, dapat i-search nato atong skill dara, din mangita dayon kag jobs na pwede nimo trabahoon. Diri ang dapita kay nag-scroll scroll ra ko ug nangita ko og mga pinaka-perfect ni jobs, for example kani project manager. So sa pag-search ato, no, dako-dako gyud siya sweldo, no, mga one thousand kapin dolyar, no. Nya bas siyempre basahon gyud na nimo permente ang iyang description aron makabalo pud ka unsay trabahoon nimo kay dili lang kay mag-apply apply na abot dito sa trabaho wa ka kabalo sa trabahoon nimo kay tungod kay wa ka nibasa description. So mo na, no, nagbasa-basa jud kog pinakaayo ana kay aron yun makuan ko. So diri ana pag-apply ana ang gibuhat nako, ako na dayong i-paste ang ako ang notes dira kay nakaandam naman ta kay haod man ta na unsa naman ta ani. Din pag-paste ana bang kuha din nato ato ang email dra niya, ang title nato nga pinakanindot nga five years daw experience, which tinuod man pod gamay. <laughs> So pagbuhat ana dayon ibutang na nimo singko and then i-apply dayon na nimo. Pag human na mag-apply, boom, mana then goods na dayon. So next guys, thank you so much.